License niyo po, ma'am. Pwede pong makita?
Pamangkin ako ni Major General. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa yung ID ko, I'm Major.
Yes. Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Nasa isip ako, I'm also
Kung pinara po
Hello guys, ang daming trigger dito sa video na to dahil sa naging aksyon ng mga traffic enforcers or deputies sa nahuli nilang driver habang dumadaan sa EDSA Carousel bandang Makati. Panoorin niyo tong full video na to at kayo na ang humusga kung deserve ba ng mga traffic enforcers or deputies ang mga negative comments na natatanggap nila mula sa mga netizens. At kung bago kayo sa page ko, make sure naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
License niyo po, ma'am. Pwede pong makita?
Pamangkin ako ni Major General. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa yung ID ko, I'm Major.
Yes. Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Nasa isip ako, I'm also Balikatan.
Kung pinara po namin kayo.
I'm also Balikatan.
Yes po, ma'am.
I'm Filipino-American. I'm taking care of Balikatan natin.
Yes po.
Tama na yan.
Pero ma'am, bawal ho tayo sa busway, ma'am.
Wala magkabaro lang tayo.
Yes, ma'am.
Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Akin na, ito yung passport ko.
Opo.
Okay, I'm American, Filipino, okay?
Yes po. Okay po, ma'am. Yes po, yes po.
I'm a military.
Yes, ma'am. Ma'am, yes po.
I'm an informant. Okay? I need to be here.
Pwede ko lang po.
I don't care.
Yes po.
I cannot be there.
Yes, ma'am.
Magkabaro tayo.
Opo, ma'am. Ma'am, inaano naman po ginagawa.
Hindi ako kasangga. Hindi ako kasangga.
Yes, ma'am. Opo. Ma'am, pero kasi ma'am, may directive order po sa amin, ma'am, na any vehicle na unauthorized po.
Okay, alam ko na yung directive order nyo.
Yes po.
Okay na yun. Tama, okay na yung directive order nyo.
Wait.
Alam ko na yun.
Pero may driver's license po ba tayo, ma'am? Pwede po bang makita po?
Meron akong driver's license.
Yes po.
Pero hindi mo pwedeng kunin yung driver's license ko.
Ma'am, i-issuean ko po kayo ng ticket, ma'am.
Dapat hindi mo ko pwedeng kuha. Akin na yung papeles ko. You're not supposed Issue mo ako ng ticket.
Pero ma'am, kailangan po confiscate po yung license niyo, ma'am.
No, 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 no. Don't confiscate my license. Don't confiscate my license.
Ma'am,
No way.
LTO deputized po kami, ma'am. May karapatan po kami kumuha ng driver's license po.
No, ayoko. Hindi ko bibigay. That's why next time, di na ako dadaan dito. Sorry. Bigay mo na yan sa akin. Nagpapasorry na ako. Okay na yan.
Okay po.
Next time, di na ako dadaan dito.
Okay po.
Salamat.
Thank you, ma'am. Sige po. Ingat po.
So ayun na nga, yung babaeng driver na nahuli ay pamangkin daw ng general and she's from the military and she's from AFP din daw. At kapansin-pansin din na mas may authority pa siya compared doon sa mga traffic enforcers na nakahuli sa kanya. So ang sabi, bakit puro sir ma'am ang salita ng mga traffic enforcers? Ugaling alipin. And meron din nagsabi, the video ended with her saying sorry, di na ako dadaan next time. And the traffic enforcer just wish her well. Ingat po. Yun na yun. Di nga binigay ang license. Di nagpa-ticket si pamangkin ni General na FilAm kasi informant daw. The amount of narcissism is astounding. Ang kapal. Yun ang sabi niya. 'Di ba? Parang pwede pala yun. Pwedeng mag-sorry ka na lang kahit ikaw yung lumabag sa batas pantrapiko. Mag-sorry ka, magsabi ka or mag-promise ka na hindi mo na gagawin ulit or hindi ka na uulit. At okay lang pala. Pero kung hatandaan nyo, this week lang ang daming ganitong cases.
Nauna dito yung armored vehicle ni Chavit Singson na dumaan din sa ganito at nahuli naman siya ng mga traffic enforcers, and in the end siya ay nag-apologize and nagbayad siya ng penalty which is 5,000 pesos and nagbigay din ng reward na 100,000 pesos para doon sa mga enforcers na humuli at sumaway sa kanya, knowing hindi basta-basta yung may-ari ng kotse na pinara nila or sinaway nila dahil lumalabag sa batas pantrapiko. And then recently lang, meron namang Land Cruiser na may plate number 7 ang nahuli din na dumadaan naman sa bus lane at napag-alaman nga na kotse daw yun ni Chiz Escudero at ginagamit daw ng kamag-anak, at ayun, nagsorry naman siya kanina lang and willing naman daw siyang magbayad ng mga penalty charges. Pero itong babaeng to na may connection daw at nasa military ay ganon-ganon na lang. Pwede palang mag-sorry na lang at mag-promise na hindi uulit. Parang bata lang, di ba? At ang masama pa, mas naging submissive yung mga traffic enforcers dito sa babaeng driver na to. Siguro natakot na sila dahil may connection pala tong babaeng to sa military, sa AFP, kung sino-sino dyan. Pero ang tanong dito, meron bang nag-check kung tama or kung totoo yung sinasabi ng lady driver na to? What if di naman totoo, di ba? What if nagsisinungaling lang siya for the sake na hindi mahuli at hindi mabigyan ng ticket or hindi magkaroon ng mga penalties? And what if gawin ito ng mga drivers in the future, di ba? Sure ako marami ang uulit na dadaan sa bus lane or sa carousel lane dahil may mga nakakalusot na ganito. May nag-comment pa, sabi, so we can save this video as a reference na pwedeng hindi ibigay ang license pag nahuli. May mga magsisave daw nitong video na to just in case na mahuli sila na lumalabag sa batas pantrapiko. Parang gagawin nila tong video na to as an example na may nakakalusot naman pala. Pwede naman pala mag-sorry na lang eh, ba't ganun, di ba? Nakakalungkot lang talaga na nangyayari yung mga ganitong bagay dito sa Pilipinas. Kung sino yung may mga koneksyon, kung sino yung may mga pera, pwedeng-pwede nilang gawin yung mga bagay na gustuhin nila kahit na against the law dahil alam nila sa sarili nila na kaya nilang umiwas sa mga consequences. At sobrang nakakaawa yung mga mahihirap, yung mga normal na Pilipino dahil kung ibang tao yan, napaka full of authority yung boses ng mga traffic enforcers na yan. Talagang maangas pa yang magsalita, talagang walang ingat-ingat, walang sorry-sorry kung normal na Pilipino yung nahuli nilang dumadaan sa EDSA carousel lane. Huli at penalty agad, sure ako dyan. This only shows na wala talagang fairness dito sa Pilipinas, especially kung mayaman ka or may connection ka sa politics or sa military. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa video na to? Deserve ba ng mga traffic enforcers ang lahat ng mga negative comments na nare-receive nila sa mga netizens dahil sa action na ginawa nila dito? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo para updated kayo every time na may bago akong uploads dito. Thank you so much for watching and stay safe.